Sino po ba ang mga dapat kuminom ng vitamin B complex? Ano po ba ang mga benepisyo na maaaring makuha ng mga pasyente na may mga karamdaman kapag umiinom po ng vitamin B complex? Ito po ay karaniwang po ang dire-reseta at iniinom din po ng ating mga pasyente kung sila po ay nakakaranas ng parang may tusok sa mga daliri paa, parang nanginimay, parang kumakapal at higit sa lahat para po napakainit po ng singaw ng ating paa at ng ating kamay. So, unang-una, ang magbe-benefit ko dito ay yung mga pasyenteng merong diabetes. Bakit? Kapag tumataas po kasi ang sugar sa ating dugo, ito po ay nakakasira sa ating mga nerves sa ating mga ugat. Kung saan ang pasyente po ay patuloy po nakakaranas po ng ngimay, manhid at ang tutusok, kaya kailangan po nila ng vitamin D complex para matulungan po ang ating katawan makarecover sa pagkasira po ng ating mga nerves nang sa ganon maiwasan po natin ang ngimay, tusok, at para pangangapal. Ang mga kapatid, ito po mga pasyente po mahilig minum po ng alak. Alam niyo po ba kapag sobra-sobra ang pag-inom niyo po ng alcohol? For several years, ito po ay nakapasira ng ating mga nerve. So sa mga mahilig minum ng alcohol, kailangan niyo po ng vitamin B complex. Ang alawa, pangatlo, yung mga pasyente po nating vegetarian. Kasi kadalasan kasi hindi po sila kumakain po ng karne, ng isda, alam niyo po ba, kapag po kaya po ay puro kumakain ng gulay, nangangailangan po tayo ng vitamin B12 na nakupuha po natin sa mga meat. So ito po yung mga special population na kailangan uminom ng vitamin B12 or B-complex, itong mga pasyenteng vegetarian o kumakain po ng gulay. Ang apat kapatid, ito po mga pasyenteng may mga kondisyon na talagang malala. Ito po yung mga pasyente na nagkakaroon ng herpes zoster, ito po mga pasyente na nagkakaroon po ng arthritis, mga pasyente po nagkakaroon po ng pagkasira sa ating nerve na ating tiyatawag pong peripheral neuropathy. Sila po yung kadalasang, pumupunta sa ating mga konsultasyon na may nimay may tusok po silang nararamdaman na talaga po nakakasagabal po sa ano na pamumuhay. At pang lima po kapatid ay kung kayo po ay may mga pasyente umiinom ng mga certain medications. Yung mga gamot, kagaya po ng mga pasyente may cancers like chemotherapy, mga antibiotics po na sobrang may katagal na po, adalasan kasi hindi na po nagpa-fire up iba, kaya mali ang pag-inom ng antibiotic. Mga pasyente po, merong long-term risk po na nagkakaroon po ng epilepsy sa mga pasyente na nagkakaroon ng mga seizure disorder. At ito po kapatid ay nakakasira po talaga ng ating nerve for the long period of time. Kaya ito po yung mga special population or groups na nangangailangan po ng vitamin B complex. Kaya kung kaya may mga itong ugarayin niya po magpakonsulta sa inyong mga buting doktor. Nang sagot na mapayuhan ko kayo kung ano po ba talaga ang uh, ng vitamin D complex kung kayo uh, ay nakakaranas po ng mga tosintomas.